Ito ang nakagandahan talaga pag may
O, kabanding, bunot ka ng kabuti para ano.
Oh.
pag may lupain ka sa bundok. Ito talaga ang pinaka the best.
Oh, ito isang isang buwan ko pa lang tinanim to. Tingnan mo naman, ang bilis.
May bunga na.
Oh, may bunga na yan.
May laman na, may laman na.
Oh, wala man na.
May laman na.
Oh.
Hmm.
Oh.
Ano, kaya ba, kabanding?
<laughs> Kaya, ang tanong niyo kung kaya.
Oh, ano bubunutin?
Ano, kaya ba?
<laughs>
Kaya yan. Oh, pakita mo dito.
Oh. Oh, yan, yan, yan.
Oh, bubunutin ko.
Oh.
Kaya ko yan.
Isang buwan pa lang, may laman na yan. Buwan na.
May laman na yan, oh.
Oh, ano bubunot ah?
Hmm. Ah, haba na laman.
Oh, yun, oh.
Oh.
Oh, yan. Yun, oh.
Oh, di ba?
Oh.
Ito pa.
Oh.
Ayan, oh, naiwan.
Nabali lang. Oh.
Oh, naiwan, oh, naiwan, oh.
Masarap yan.
Malagkit yan, eh, malagkit.
Malagkit yan.
Malagkit.
Oo.
Oh.
Malagkit yung ano na yan. Oh, di ba?
Oh, di ba?
Pananim ti, oh.
Isang buwan pa lang kasi yan. Pero may ano na.
Oh. May laman na.
May laman na.
Hmm.
Oh.
Ayun pa, isa.
Oh.
Oh, yun, oh, laki ng laman, oh. Oh.
Yo.
Litaw yung ano, oh. Oh, oh, di ba? Malaki na rin.
Hmm.
Malaki na, oh.
Oh. Isang buwan pa lang yan.
Oh. Ayan, oh, oh.
Saan ka pa yan? Oh. Kaya kung tamad ka dito sa bundok, gutom.
Oh, ayan pa, oh. Ah, wala. Gutom ka dito, gutom. Ayun pa, oh, binunot na, oh.
Ba't ako? Ikaw lang.
<laughs> Oh, ayun, oh, oh, oh.
Oh.
Ang dami laman, ah. Oh.
Oh.
Ito, kabanding.
Oh.
Ayun, oh, lalaki, oh.
Ang dami oh.
Laman, oh.
Oh, ayun, oh.
Hmm.
Ay, ayun na pala yun.
Oh, ito pa, ito pa, oh.
Ah.
Oh, litaw lang yung ano, oh.
Ano pa?
Na ko ano, na oh,
Oh, ito oh.
Putol.
putol. Sa laki.
Oh, ito.
Oh, ayun, oh. Oh.
Oh, isang buwan pa lang yan oh. Ang dami ng bunga oh. Oh.
Hmm. Oh, di ba?
Oh.
Oh.
Kung gusto niyo manghingi, magtanim kayo.
Oh. Magtanim kayo. <laughs> Magtanim.
<laughs>
<laughs> Magtanim sila, eh, no?
Oh, dami oh. Isang, isang buwan pa lang yan.
Oh, ayun, oh. Oh.
Ay, dito pala dong umarang dong, oh.
Hey, marang. Ay, marami yan, eh. Ay, saan may nakita ko?
Ay, wala tayong lagayan.
Dito.
Pwede na siguro
Oh.
Oh.
yan. Tama na yan, dong.
Oh.
Okay na yan.
Uy, madami na yan, oh. Isang puno.
Okay na yan, dong.
Ang dami.
Oh, ayan, di ba?
Oo, oh, may Dante magbuhat yan.
<laughs>
Ito, dami na oh.
Oh, ayan, oh, dami na, oh.
Diyan mo lang ilagay sa, oh, hawan ba?
Doon na, marami. Mamaya, dilin, ano na natin yan, isprihan natin yan.
Oh. Ah, may tubig doon na, ano, malakas.
Tubig yan.
Ay, balon doon dong, oh.
Oh.
Ando nga, malakas. I- i-on lang yung breaker, oh.
Anli na yung tubig.
Oh.
Oh, di ba?
Dalawa ko, isang banlaw lang.
Wala
<laughs>
Agos lang yun. Agos lang, oh.
Isang isang angat lang ng breaker yan.
Oo.
Pwede ka pala mag-ano ng automatic na washing dyan, oh.
Hmm.
Ayun,
Kay, an
Kahit hindi.
ang laki oh.
anli lang man yung tubig.
Tubig masyado. Hindi kaya ng water.
Booking ina, kahit wala nang washing yan eh.
Okay, ito lang oo.
Ha? Baka lumayas yung mga dumi dyan eh.
Nigel, maambon ha.
Uy, lagayan. May, kunin mo yung ano.
Laki. Ayun oh, may lagayan pala siya no.
Ano to, tipa ba to?
Yan, bunga.
Ito ang sako, dala-dala ko na nga.
Ay, ganun pala to.
Ay, meron na.
Ay, may sako pala dyan.
Ah.
Doon ka lang, Nigel, maambon.
Ayan oh, dami na oh. Ito, may itak pa dito pala oh.
Kita lang yung malakas ang ambon eh.
May itak.
Ito, ano to? Nakakuryente ba to?
Kaya, payan yan.
Ah, sampayan lang yan.
Ah, ang dami ng ano.
May ano yung mga sinilas ko, di ako makabuylo eh.
Puro daw sila sa kabanding.
<laughs> Wala na oh, oh. Hiningal na, hiningal.
Lagayin natin to ngayon, oh, maliliit.
Ah, ma oh, masarap yan, yung ano.
Ako na, Led. Ako na, Led.
Malagkit yan.
Hmm.
Ako na, ako na, ako bahala dyan, akong hugat yan.
Lakas ng tubig doon eh.
Anli yung tubig nila dito.
Anle, i-on lang yung ano.
Breaker lang.
Sige na yan, marami na yan.
Oh, laki oh. No, okay na lang oh.
Pag-aso tayo dong.
Oh.
Dong mga itani dong ba? Ito yung tanom dito sa bangin.
Ah, pwede.
So,
Pang-ibto na na itong, itong mga gabi dito, ah, may unod.
Oh, ayan oh. Oh.
Maglaga tayo.
Oo.
okay oh.
Sarap.
Oh.
Tari na, lagay sako ba?
Oh, lagay sako.
Oh, tatari na yan.
Mas gusto ko yung medyo...
Sa sako na rin, ah, ilang puno lang yan ah.
Uy, isang sako na.
Oh.
Buang wala na silang natira.
Oh.
Papunta nyo rito, may may karga kayo pag uwi. Kailangan may karga rin kayo.
Oh, ayan oh, isang sako na oh.
<laughs>
Ha?
Oh, di ba?
Dito daw sila magtayo, di oh.
Oh, diyan nga daw.
Ano, tipatan natin yung ano, balon?
Hindi, maluwag.
Bangin?
Maluwag.